Hmm. Testing naman natin ngayon isalpak.
Home Finishing Journey.
Hmm, buti na lang sumut.
Buti na lang to ah.
<laughs> Hindi.
Ko.
At saka pag ako kasi gumagawa, hindi ko ni eksaktong-eksakto yung sukat ng distansya sa pader sa to pader kasi madalas yan hindi naman eskwalado yung pader eh.
Ako one to ten.
May mga imperfection yan. So tignan, buti na lang nag, nagpaikli ako ng konti ng sukat, mga three fourth na dis diferensya oh, para sumalpak ng ayos. Oh. Hindi, hindi eskwalado yung pader. Oh. Sikip na sa kilikili, luwag pa dito. Hmm. Buti na lang sumalpak. Ngayon, na-testing pa lang naman yan. Eh, ito kasi hindi, hindi sa pader nakaabang yung abang natin sa labahin.
Pesos, mami.
Buti na lang swak pa rin. Tapos itong abang sa gripo.
Dahil ba
Ayan, testing pa lang naman.
dito?
Hmm. Ang problema natin sunod kung paano i-level. Tsaka paano ipipix. Okay, abangan nyo. Ngayon naman, ibubutas natin itong abang ng tubig na to dito sa cabinet natin itong malaki. Yan. Ito, sukatan na namin eh. So, sukatan lang mula doon pa ganyan, tapos paangat. Ay, ito ba? Tapos sukatan lang natin pahaba, tapos paangat. Ilipat natin dito. Pahaba, paangat. Tapos gamit ng pambutas ng piso. Pipili lang kami na kung anong kasukat dyan ang kinakabit niya ng isa. Yung allowance na kailangan medyo malaki dito sa tubo na to. Para may konting allowance sa pagsalpak. Kasi ito pinutol na rin namin para di sa gabal. Dudugtungan na lang namin kapag nakakabit na. Sagabal eh. Hirap eh. Kaya sa butasan namin agad yung sahig ng cabinet, putulin na lang muna namin. Hirap din mag-shoot. Isushoot pa namin ito pababa, tapos isushoot din namin ito pabaga, papaloob. Hindi na malaman kung anong uunahin. Shoot pababa, tapos shoot pa ganun. So, pinutol na lang namin para mas madali para sa amin. Pwede din naman hindi putulin, pero pag i-surbol nyo lang pag shoot. No? Ayan, putasin muna namin ito. Yan, tumutuntong na yan. Okay. Oh, ayan, ligpitan na. I-plaster lang naman namin dalawang laba, dalawang cabinet. Ayan. Ito. Dalawa pa lang kasi. Hmm. Okay naman. Pantay naman. Yan. Nakatanggal. Dito, tornilyo pa naman kasi namin to dito.
Yan. Tamang mock up lang muna. Plaster lang muna natin. So, dalawang cabinet to. Tapos, yan. Kaya hindi ko <coughs> Kaya hindi ko na masyado nilagyan ng plywood dito sa may lagay ng lababo, ng ganito. Kasi gusto kong makita ko saan nga ba sasalpak yung lababo, kaya malaki yung binili natin. So, hindi ko alam kung isasagad ko dito o doon o isesentro natin. So, napagtanto ko na isagad ko siya dito. Para may espasyo pa ako dito, tapos may espasyo pa ako dyan sa ibabaw. Doon din naman dito magkakaroon pa ng espasyo. Ayan. So, tingnan natin sa mga susunod pa yung anong kalabasan ng kasunod.
Tomorrow.
Okay. Day three ng pagkakabinet natin, no? So, pangatlong cabinet. Ito muna. Huli na natin yung corner cabinet kay yun ang pinakamahirap. So, dating gawi. Ayan, mga materials na gagamitin natin. Katornilyo, clamp. Yan, pag nagsusukat, importante na tignan nyo rin yung distansya dito saka dito sa dulo mo. Kasi pag nakapaling ng ganyan, nagbabago na yung sukat, nagkakaroon ng diferensya mga isa, dalawang guhit. Hindi na siya nagpapantay sa kabila. So, kadalasan, dinidikit ko na yun ng konti. Konti lang naman para kita mo na pantay yung distansya. Tapos, oh, six hundred sixty-two kailangan ko. Kaya ako siya guguhitan. Lalak to. six hundred sixty-two. Para hindi mo na sa katotohanan, lalo na wala tayong table saw na pang-jig. Ayan, tabas na naman uli. Ngayon mga lahat, kailangan namin na may label na front. Mas maganda na nililevelan para hindi ka na maliligaw kapag dadamputin mo. So mamaya, buuhin na lang natin to. Tingnan natin kalabasan sa una. Pocket screw. No? Pag may, pag, may pagkakataon kasi na wala ka na talagang mapagtornilyuhan, kaya nito dito to, hindi din naman makapag-drill dun kasi makipot na. Wala mapwestuhan yung barena. So, wala nang ibang solusyon kundi pocket screw. Pasi, tawag nila dito sa pag nagpapako, pasibat na tornilyo. So, ito lalagay lang natin dito para maging pasibat. Para ang tornilyo natin is pag ganito na. Mula sa likod, hindi na tayo mula sa ano, pasibat pa ganun, pa diagonal. Basta tatandaan nyo lang kung saan nakapwesto yung mga tornilyo nyo na hindi magtamaan.
Ayan, di ba? Oh, siya na yung gumagawa natin sa ano eh. Oh. Oh, ayan. Ano, ano tayo? Okay naman, pero medyo isecure lang. Tapos, imano-mano na lang natin ang screw kay nakapopwersa kapag yung screwdriver, ano eh, drill eh. Ay, nako. Ito na sinasabi sa hula. Meron tayo ditong laser para eskwalahan at saka isang konting scrap na P V C board natin no, para eskwalahan. Lumalabas na, ayan, hindi eskwalado yung pader. So, sayad na doon. Pero dito, ang laki ng awang. Ganun din dito. Laki ng awang, sayad na doon. Sa dulong-dulo, sa kanto. Madalas kasi naiipon ang halo dito sa mga kilikili. Pero sa lagay na eskwalado na, ang gagawin namin, uh, kakalsuhan na lang namin yung likod. Tapos saka na ibabara na yan sa pader. Ito din naman ang pang-fix natin, babara na natin sa pader. Pero dito sa mga sa lapat na, nakadiretso na barena yan. Yung eskwala niya. Kaso, yan, bigyan mo nga ako dito. Ito na lang natin yung sukat. Eskwala niya, yan, okay. Hanggang dito lang yung cut natin. Nasa pang-apat na cabinet na tayong pa-letter L eh. Tapos hindi nasasagad. Hindi nasasagad ng putol to eh. Tanggalin mo. Lalagarin na lang natin. Kaya hindi naman din masasagad yan sa ilalim. Lagaring bakal para mas maganda. Mas, mas, mas maliit yung ngipin. Mas pulido ang putol eh. Pero mas, mas, mas malaki yung ngipin ng blade. Kaya isagad natin yung lagaring bakal natin sa pinaka dulo sa surface. Kunti-kunti lang. Hanggang matubos. Yung ilalim kasi hindi nakakating dito kay bilog yung bala eh. Pag hindi na perfect, yan, lalihain na lang natin tsaka kikikilid. Kapag hindi na perfect ang putol. Pero konti lang naman yan. Tsaka malambot lang naman to. Yan, nasa dulo na. Hmm. Pag pangit, malihan na lang. Medyo pantay naman eh. Yan na lang.
O, di ba? Wala na. Hmm, wala na yung kulay orange pati. Tapos tignan mo na lang kung pantay. Yung kilikili, hindi pa. Ah, okay na. Dali natin uli ngayon sa taas. Hindi. Sukat natin ang actual. Tingnan natin kung anong lumabas sa hula. Ba?
Okay. Yan, pantay na.
Guhitan ko na yung pinaka-pader dun sa dulo ng toe kick para palatandaan na hanggang dyan yung uh, toe kick natin. Para pag binaril na natin sa pader, nakapik siya ng ayos. Para may design. <laughs> Diba? Nakapasok na ng konti eh. Pero okay lang din para mamaya puntahan natin to. Hmm. Dahil sobrang dami ng parts, uh, lalagyan na natin ng coding para di nakakalito pag nag-assemble na tayo. Ito nilagyan ko S one, S two, S one meaning side. So ito S one pinutol namin, S one na lang din. Tapos putulin namin itong S two. At ito siguro S three. Top view ah. Mga sa top view kasi usually nag-label. Ito S four. S four. Yan, so on so forth. Yan, uh, putulin natin ako, S one.
Ngayon, time check. Anong oras na ba? O, alas kwatro. Nakabuo ng... O, tibay na. Corner cabinet. Ito may purpose siya, kaya ganyan. So, lumalabas na nakakaisang cabinet kami sa isang araw. Dalawang tao. So, testing natin ngayon itong i-plaster doon. Base sa eskwala niya. Tingnan natin kung ano ang itsura. Okay. Okay. Hindi magkasya. Testing natin yung plaster. Sa lagay ngayon, ito ay dito namin binuo kasi sa loob. Kasi sa sobrang laki, hindi na magkakasya sa pinto. Pumasok. Ay, buti naman, pumasok. Yun nga lang. Ayaw. Baka may kumakalso. Ayan, tumaan, yung pader na naman. Yung sinasabi sa hula eh. May buko, may buntis na naman na pader yan. Hindi, angat lang to. Ay, hindi. Ito na lang. Ito, ito, ano, ano, hindi, wag niya nang galing mo. Ito na. Ayan o, pumasok na pala eh.
Ano yun? Pumasok. Paano nangyari yun? Ano pa? Kaso hindi na sumakto yung mga ano. Paa. Ba't may <laughs> ginagamit yan? Hindi, ihahabol mo ngayon yan. Nilalagyan na agad ang gamit. Ayan, granite na lang. So, ito kasi yan. Paano ngayon to? Paplantilyahan na lang natin ngayon yan. Kung paano plantilya, lalagay pa tayo ng isa kasing plywood din dito naman sa pang three fourth para sa flashboard din kasi. Tapos paplantilyahan na lang natin yan. Para ano, para walang siwang sa gilid.
Yun, okay. So, tignan naman natin ngayon kung anong kinalabasan base sa pagkakaplastar natin, no? Kung saan nga ba nagkakaroon ng mga konting problema, no? Para pag kayo naman ang gagawa, eh, at least may ideya na kayo. So, nung nabuo natin, <clears throat> dito, may konting gap din, no? May iwasan kay modular magkakahiwalay na panel. Uh, madalas sa lahat ng dalawang plywood, nagkakaroon ng konting gap. Pwede din naman itornilyo yan para maging magkadikit yan. O, meron, yan ito. Um, meron din namang ganito na dikit sa ibabaw pero sa ilalim hindi. So sa maganda itong instant siguro sa pagkaka-install o pagkakaputol, o pagkakabuo ng cabinet, hindi talaga maiwasan na may konting papaling since mano-mano natin siya binubuo. At saka mano-mano din natin siyang pinuputol. Diba, sana kung may table saw tayo at may jig para pare-parehas ang putol. May konting siwang. Siguro sa ganito, isisilant na lang natin. Kasi ito, mga masilya-masilya na lang. Mga joint niya, masilya. Yung sa pader, ito. Sa pader, dito pantay, konti lang siwang, pero pagdating doon sa dulo, malaki na. Hmm, malaki na. So yan ang mga re-remedyohan natin. Wala din naman kasing perpektong pader sa construction na pag ano, manong man-made din naman kasi. So, hindi nyo talaga maiwasan na may hindi pantay na pader. Maswerte na kung pantay na pantay talaga. Hmm. <clears throat> Pero madalas hindi. Uh, saan pa ba? So, ito, sa Pag mahahaba na ang distansya, kailangan may suporta sa gitna. Para at least hindi naman lulundo itong hindi naman lulundo itong manipis na ano niya, manipis na support. Hindi na natin ilagyan ng pang-ibabaw kasi granite naman ang ipapatong dito para at least makatipid ng konti sa materyales. Ito, bangga ng granite to eh. Tapos may cabinet pa kasi dito kaya ito nakapatong. Sa the rest naka-flat. Hmm? Hmm, pa ba? Saan? Sa level ng ano? May sa pag-install natin yan i-discuss eh. Kailangan level yung sahig. No? Hmm, pa ba? Masilya. Ito, ito. Hindi ako believe sa ano. Hindi ako believe masyado sa pocket hole screw. Ah, kung makikita nyo, oh, may malaking butas kasi hindi pantay yung tornilyo. Uh, mas maganda pa na hindi ko na lang siya binutasan kung kaya namang itago yung mga screw. Pero dito maayos konti. Ito lang hindi. Labas pa rin yung ulo. Meron ako dito ginawa, hindi ko na pinacket hole. Yan. Ito. Labas yung ulo, pero nakatago naman sa ilalim. Kapag pininturahan na, hindi nakikita. Kung hindi naman kayo ganun kaselan, yun. Okay na yan. Sa corner cabinet, walang, since walang post, walang ano dito, plywood, kailangan mapatibay nyo to. Ano, tumibay na kahit, so ano lang, member-member lang. Ang ginawa ko, naka-angle. <clears throat> Naka-angle na plywood. So, L yan. Ganun din dito. Kasi ito yung flashlight na. Para pati pag pinatong ng granite, may support pa rin sa gitna kasi mas mala medyo malayo na yung distansya nito. Eh, since ikaw naman din ang gagawa, sa iyo din naman materyales, bakit titipirin mo pa kung sarili mo namang gamit? Huh? Yan ang kagandahan kapag D I Y eh. Kaya mo siyang patibayin hanggang sa gusto mo. Tsaka hindi mo siya titipirin. Pero na lang kung kapos talaga sa budget. Pero ito nakatipid ako kay ako lang din naman gumawa, tas isang ano lang helper. Uh, ano ba? Plastic. Hindi ko muna inaalis yung plastic para kontra sa alikabok. Pag buo na tsaka namin tatanggalin lahat ng plastic. May plastic kasi ito sa surface, sa kabilang side. Pangontra sa gasgas siguro.
Ayun. Ito, lalagyan pa namin ng kuryente yan sa likod kaya hindi pa yan talaga naka-screw. So, abangan nyo. Kasi ito yung P-trap na ito. Yung naging abang namin sa linya ng tubig, medyo lumaki butas pero remedyohan natin yan. Tapos yung P-trap na doon sa ilalim eh, yung abang ng tubo, hindi pa natin nabubutas. <clears throat> Ayun, abangan nyo. Sa mga susunod pa, granite naman. Thank you. Sa mga susunod pa natin video.